Magandang gabi, magandang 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 gabi na tayo mga kasikret. Magandang mabuhay sa ating lahat at maganda maganda kayo sa lahat. So, nasa BGC tayo ngayon, Taguig, mga kasikret. Dito tayo nga, ginabi na naman tayo. So, di ko alam kung ano oras, 5:45. May araw pa eh, oh. Pero parang madilim na. Oh, madilim lang talaga yung madilim lang talaga yung paligid mga kasikret. Dito tayo sa may Kalayaan Avenue. Ayan na. Tapat ng iHotel. iHotel ba ba? Ano? Basta.
Huwag yung intindi ito, pilipit ang dila nito eh.
Yan. Oh. Yan, itong kabila yung BGC. Ano, may araw pa mga kasikret, oh. Nakikita na yung liwanag-liwanag na yun. Oh. Pero parang gabi na eh. So, yan. So, yan. Naka-go na tayo. Naka-go na. Ganon din mga kasikret, kahit gabi na at hindi na makikita. At masisilayan nyo naman ako kasi maliwanag naman ata eh. Yan. Ganyan. Mga ganun ba? So, aba, na-traffic tayo mga kasikret. Dito sa may, ano, dito sa may, anong bridge to? Stone Bridge yan, oh. Yan, oh. Yan, Stone Bridge mga secret. Yan yung patungong Pasig. Yung pa, yun, oh, yung sasakyan na yon. Ito yung patungong BGC. Yan. So, ganun lang siya. Oh. Na-traffic ulit tayo dito mga ka-secret. Yan. So, hindi rin tayo magpapatagal-tagal. Tama na yung mga 8 minuto. Yan. Inaantok na tayo mga kasikret. Humigit kumulang 5:47 ang oras natin mga secret. 5:47. Kita ba? So, gutom na tayo. Nagutom ako mga kasikret.
Yung binigay sa akin, pang parking lang to. Ewan ko kung magkano pa ano, abutin pang parking. Kung abutin ako ng alas 7, so 50 pesos lang. Kung abutin ako ng alas 9, ayun na. Na tayo magkakaintindihan. Ang mahal-mahal pa naman dito sa BGC na to ng mga pagkain, mga kasikret, sa totoo lang. Yan, kita-kita na lang tayo sa parking, mga kasikret. Secret, papunta na tayo ng parking. Dito tayo sa anong avenue ba to? 31 Avenue, 31 Street ng kasikret. Doon sa may bandang dulo, may parking dyan. Mura dyan mga kasikret parking. Kikita nyo dito. Ewan ko kung anong parking to. West parking ba to? Basta yung dulong-dulo ng 31 mga kasikret Avenue. To dulong-dulo ng 31, yun. May parking dito sa dulo na ito. Yun, West Parking mga kasikret ang pangalan. West Parking. So, paparking tayo dyan. Sa parking na tayo mga kasikret. <clears throat> Ko alam kung anong oras na naman ito makaka uwi. So, yun lang, update update lang tayo kung saan tayo na ano. Parking, parking. West parking to mga kasikret. Secret. Rating na tayo ng bahay. Di pa pala nakarating. Naglalakad pa lang tayo dito sa may madilim-dilim na lugar na kung saan dati nyo na nakita ito. So, tayo nakapag-vlog nung nasundo natin yung ating ano, amo. Kasi langanin na mga secret, so madilim. Madilim talaga itong lugar-lugar na ito. Dati na ito nakikita, so tayo magpapatagal-tagal sa ating mga vlog-vlog. Putik. Lagi ba siya dito mga kasikret? Yan.
So 8 o'clock, wala gaano tao ah. So ayan mga secret. Dito na tayo sa ating lugar ng Galahap Mine. Balang araw mga kasikret ito, magiging highway na to. Itong nilalakaran ko kasi bypass to ng San Jose yata. O itong San Jose. Yan. So yun lang. At maraming maraming salamat. Bye bye.